Matapos ang mahigpit na isang linggo ni Kim sa California at ng pagdalaw nito kay Miss Kris Aquino, ay talagang hindi naman pinalampas ni Kim na makapunta at makahabol sa masayang bonding ng kanyang Showtime family. Bagamat nahuli si Kim ng isang araw sa Hong Kong ay makakasama pa din nito ang kanyang Showtime family. Samantala, nagbigay din ng mensahe si Kim kay Miss Kris Aquino, "I love you so much ate, so so much, ngayon alam ko na saan ako mag-message, thank you so much to Sir at Markle Vicete for reaching out, super happy ako to talk and see you ate after so many years, love you ate, at Kris Aquino." Samantala, maaga pa lang kanina ay lumipad na si Kim patungo sa Hong Kong.
Hello? Ay, sorry, sorry, sorry. Ano na?
Tulog pa siya, oh.